Rescue team! Ang bilis na po namin dito. Gumaandar na kami dito. Ay! Ano na siren, guys? Beep, beep! Matama tayo dito na sunog sa M F K.
Minsan-minsan dito talaga sa may banda dito. Ang dami talaga nun.
Huwag ka sumabay, huwag ka sumabay dyan, huwag ka sumabay. Tumapon yung ano, Water Disc Queen City.
Gago, di nalunod na eh. Alam mo, di, mal di madami eh. Isang, isang buong swimming pool yan eh. Hindi mo ba alam?
Nagre-recharge sa loob, eh. Malolos City Fire Station. Fire Station. Bagal naman ng ano na to.
Tang, automatic nga eh. Alam mo ba yung ibig sabihin, ibig sabihin ng automatic?
Hindi, tsaka maliit pa, ano, ba't,
A O T U M A S Y. Automatic.
Preno. Oto, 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 oto.
Automatic.
Ay, may apoy dito. <laughs> Grabe apoy dito, grabe.
Gago ata, binibidyo mo para kang tanga.
Mga tropa. Grabe, may apoy dito, mga tropa.
Binibidyo mo para tanga na ito.
<laughs> Ikaw nagsabi mo. <laughs> Water king. Dito sa gilid, sa gilid ka lang.
Hindi na.
Huwag ka mag-video.
Kuna puto.
<laughs>
Burot ata ito.
Oo, macho. So,
Pamo.
<laughs> magpas eh. Yan mga tropa. Mga na.
Oo.
Hindi ba init yan? Parang hindi makain na grade two.
Ben, tungtong ka nga sa tambucho.
<laughs>
Bili na! Di mo mainit yan eh.
Susuntakin kita pag na... Susuntakin kita. Ay, yun na, yun na, yun na.
Pag hinawakan ko, videohan mo ah. Eh, ano ko sa picture.
Bablog mo.
Gago, hindi. Papakita ko kay kuya.
<laughs> Bablog mo.
Gagawa tayo. Nasa dogay, bablog pa gagawa.
<laughs> Bablog daw ba? Ikaw mag-video.
Hindi ba?
Nakapasok ba doon mga tropa?
Yata na nina, na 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 nina. So ito mga tropa. Ito nga.
Tang, di, di rin tayo makapasok dyan. Bawal yun.
Water extinguisher.
Ikaw naman, wala ka Puta.
Mga lali pa ito.
Yo, bahala ka dyan. Nagkamalan pa akong ano.
<laughs> Yung ikaw magpapanadela, mapatayin ka na. Tapos ikaw mo. Patayin.